Good morning, good morning sa ating lahat mga chong. Yan, oh. Ito pala yung ating tinanim na sibuyas na dahonan.
Tayo bote basag yan.
Sa wakas, natapos din at naitanim na rin natin. So ayan mga chong, oh. Yan. Nasa gulong lang natin nilagay mga chong. Yung lupa, yung gulong. So binuhusan natin ng mga lupa. Yan, mga gandang lupa yan para at least maganda yung tubo yung mga dahonan. So kahapon ko lang to itinanim mga chong. So ayan, medyo buhay-buhay na. Ayan mga chong. So yung ibang sibuyas, binili na natin, tapos yung iba binibigay lang ng pinsan ko. So ayan mga chong, oh. Ayan. Ang ganda ng pagkalagay nila mga chong. So ito, kulang pa ito. So babakuran natin to rito para at least yung mga aso, mga manok na pwede nilang gibain to. So kailangan natin harangan dito. So hindi pa to siya tapos mga chong. So yon, yung paghahakot natin ng lupa rito, hindi natin nakuha na ng video kasi yung time na yung lakas ng ulan, umuulan. Kaya ito, yan. Hanggang sa nailagay natin dito, na itanim natin. So nakuhanan pala natin to nung puno na. Walang laman, tapos naging puno. Saka tinaniman na natin ng mga sibuyas na ito. So next, papakita na ulit natin sa pangharangan natin to ng nabakuran na natin to para safety yung ating mga tanim. So alright mga chong. Ayan. So ang gaganda na ng tubo nila mga chong, oh. Ayan. Sana hindi masisira ng mga ano to mga chong. Yan, mga dami kasing aso dito, yung mga naghahabulan. Kaya kailangan nating harangan. So let's go. Lagyan natin ng harang.
Ayan mga chong. Kawayan yung pinambakod natin mga chong. Oh. Yan. Pero lalagyan pa natin to ng ano, wire para mas matibay mga chong. Yan. Alright. Yan, ito yung wire na ilalagay natin mga chong. Yan oh. Haba yan. Yan. Tara. This is it mga chong. Ayan oh. Natapos na rin yung paglalagay natin ng bakod. Kawayan tsaka yung mga wire. Yan. Safety safety na sila rito. Mga chong oh. Yung ating sibuyas na dahunan. Alright. Yan oh. Okay. Ayan, tapos na natin dinaligan mga chong. Yan oh. Sana mga ilang buwan, ilang araw, ilang buwan. Ayan, makikita na natin yung tubo nito mga chong. Alright, alright, alright. Next video ulit. Thanks for watching.